Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Sa ika-anim na sunod na linggo, magpapatupad ng panibagong price adjustment ang mga kumpanya ng langis. Sa anunsyo ng mga oil company sa pangunguna ng Pilipinas Shell, Chevron Philippine at Sea Oil, tataas ng one point ten per liter ang gasolina, twenty centavos naman ang ipapataw sa diesel o krudo at seventy centavos sa kerosene. Magiging epektibo ang bagong dagdag presyo mula alas sais ng umaga araw ng Martes, August twenty-two. Ang patuloy na pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo ay bunsod pa rin ng production cut ng Saudi Arabia at pagbagsak ng ekonomiya ng China. Naglabas ng babala ang Department of Foreign Affairs sa mga dayuhan na mahuhuling nangingisda sa karagatang sakop ng Pilipinas. Sa isang statement, nanawagan ng kagawaran sa China na gumawa ng kaukulang hakbang laban sa illegal fishing activities sa exclusive economic zone ng Pilipinas. Ayon sa D F A, handa silang magsagawa ng kaukulang law enforcement measures laban sa illegal fishing. Nilinaw pa nito na hindi kinikilala ang ipinatupad na fishing ban ng China mula noong May one hanggang August sixteen kung saan saklaw nito ang bahagi ng teritoryo ng Pilipinas. Mahigpit ang paalala ng Metropolitan Manila Development Authority o M M D A na ginawa ang bicycle lane sa kahabaan ng EDSA para sa mga bisikleta at hindi sa motorsiklo. Sinabi ito ng M M D A kasabay ng panghuhuli sa mga motorsiklong dumadaan sa naturang lane epektibo mula ngayong Lunes, August twenty-one. Katwiran ng M M D A, walang dumadaang bike riders sa naturang lane sa dami ng motorsiklong gumagamit nito. Isang libong pisong multa ang ipapataw sa mahuhuling motorcycle riders sa bike lane. Para sa Kidlat News Update, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa susunod na mga updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.